Hello guys, good morning. Ito, yung inani ko kahapon diyan sa kaingin ko, binilad ko na ngayon. Ayan guys, yung inani ko kahapon. Tatlo kami nag-ani niyan. Ay apat, apat kami. Ayan o. Yan ang ani namin kahapon. Binilad ko ngayon. Ayan guys, ang ano ko sa palay ko yan, sa bundok. Inani namin kahapon. Ayan o. Yan pa yung iba. Meron pa doon, hindi pa natatapos mag-ani. Marami pa. Marami pang aanihin. Kaso, nag-iisa na lang ako mag-ani. Hindi na ako kukuha ng tao. Ah. Ah guys, oh. Yung binilad ko ngayon na ano, inani ko. Hmm. <clears throat> Ang ganda yun. Yan yung garahe ko yan. Garahe na sasakyan ko yan. Ayan o. Yan. Yan ang garahe. Ito. <clears throat> Alam, nakabukas lang yung gate ko. Yan. Garahe ko yan. Oh. Tapos, doon ako nakatira. Ang bahay ko. Doon. Ayun. Yan guys. Oh. Pasensya na kayo. Ngayon lang ako nag-upload uli. Kasi sa ngayon, may signal na dito sa amin. Kaya pwede na mag-upload. Yan, pispan ko. Hmm. Yan, pispan. Oh, yan yung mga baboy ko. Yun. Ayun sila oh. Maliliit pa yung iba. Bali trese lahat yan. Yan. Iyan pa yung iba sa ibang isang puko, isang ano, kulungan. Ayun oh. Ah, oh, ayun oh. Ayun. Ayun. Ayan guys, ito naman ang bahay ko ngayon. Ah, may gripo ako dyan. Hmm. Ito naman ang bahay ko. Ito ako nakatira. Ayan o. Ah, nanonood ako. Nanonood ako ng ano, pelikula. Ayan yung T V ko. Oh. Ayan, picture namin oh. Ayan guys. At nag-iisa lang ako rito kasi umalis nga si Missus Nasa abroad siya. Nasa Qatar na uli. Kaya ako lang mag-isa ngayon dito. Yan, nanonood ako. Yan guys, ito dito ako nakatira ngayon. Ito ang bahay ko ngayon.
Ganda pala dito sa inyo, no?
Ano, nandun yung garahe ko.
Lawak. Ang daming okra.
Ayun. Oo.
Lahat yan.
Yan.
Pag sa amin dun sa
Okay guys, goodbye.
Wala yun. Ako nga dapat magpasalamat dahil tinulungan mo ako eh.
Ingat kayong lahat. Uh, please subscribe my YouTube channel.
Alam mo ba kung ilang tao na napapatay at nasasaksak dahil lang sa cellphone na yan?
Ingat kayo.
Kasi na nga ako doon, di ba?